Yan na, kain na tayo. Yan na guys. Maganda talaga ang ano no, may molders. Cute siya. Ayan. Cheese puto, puto cheese. Ayun, binabad ko na yung mga molders. Maliliit lang siya, cute. Bili ito ni Grace na molders. So, kain na tayo guys. Bigyan ko yung amo ko, amo ko, yung alaga ko mamaya. Hello guys, good afternoon. Afternoon guys. Ito na pala yung aking ano, all-purpose flour. Yung natira kong harina, ano na lang siya guys, isa't, isa't kalahati lang. Kasi kanina hindi yung puno. So isa't kalahati lang siya. So gawin natin. Lagi naman ako nagluluto ng nito, gumagawa ng ano, puto cheese. Kaso ang pinagkaiba, meron na akong lalagyan. Yun, may molder na ako na maliit. Ayan. Cute siya, diba? Kasi dati wala akong molder. Ano lang, kahit saan lagay ko lang sa mga tasa, malalaki yun. So ngayon meron na, so try natin, no? Tapos meron pa akong Eden cheese, lagay natin, kaunti na lang din. Tapos lagay natin ng two eggs. Tapos, ayun, may natira pa akong ano, uh, ano ba to, Anchor na, ano ba tawag nito guys? Hmm, kalimutan ko to. Butter pala, butter pala siya na Anchor. Ayan, kaunti na lang lagyan natin. So, lagyan natin ng gatas. Pwede powder, pwede, meron kaming maganda nga, ano eh, yung uh, <clears throat> evap. Kaso wala kami, yung ito na lang, fresh milk, tsaka konting asukal. Yun, tsaka baking powder, lagyan natin. So ngayon, mag-start na tayo. Yan guys, lagyan natin yung egg dito guys. Two eggs. Yan. So, hatiin muna natin guys. Ayan. Ayan. Ano kasi masyadong mataas. Ayan, ganyan. Ito na tayo no. Medyo malayo tayo sa ano. Tapos lagyan natin ng ano. Lagyan natin lahat guys. One, one cup na ano, milk. Tapos lagyan natin ng ano, ng mga two, mga two, two tablespoon lang. Tansya ko lang. Mix natin yung mga wet. Tapos saka lagyan natin ano. Wait lang ha. Ayan na guys, so ilagay natin tong butter. Kung wala kayong butter, oil na lang. Diba? Pwede oil. Hindi lang to eh, oh. Yung natira, ilagay ko mamaya doon sa sa molder yan, konti. So, yun na, ano na yung ano ko, hindi naman nabasa. Tapos lagyan natin ng konting asin.
Kunting asin guys. Yan. Tapos, dapat pala ito, isala ko muna. Sala natin guys. Para hindi siya mamuo. Lagay natin dito. Pati yung ano, yung baking. Yan. So, isa't kalahati lang to. Yan. Yan guys, sinala ko na siya. Yan. Yan na tayo. Ayan na. Yan, tapos ano, yung baking powder din pala. So, maglagay tayo ng baking powder. Buksan muna natin. Yan, isala natin. To, isang, dalawang ganito guys. two teaspoon pala to. Yan. Okay na yan. Ayan. So, mix na natin guys. Mix, mix. Ayan, mix na natin. Yan lang. Mix na natin. Madali lang naman. Parang marami na yata akong ano, arena. Ah, marami? Maraming. Hindi ko alam kung kasya to. Maraming tubig ka ako. Wala na akong arena eh. Hindi ako nakabili. Kasya na yata to. Mix na lang natin. Ang liit kasi ng ano ko. Okay na siya guys. Ayan. Pwede natin ito ilagay sa molder. Ayan na. Tama na to guys. Ayan. Natunaw naman yata itong ano na, sukal. Ayan, okay na siya guys. Hindi ko na nilagyan ng ano. Parang tama na to siya oh. Malapot na. Hindi ko na nilagyan ng tubig na. Ayan. Ayan, okay na siya guys. So, lipat na natin ha. Ayan. So, lagyan na natin sa ano, cup. Ayan oh. Lagyan na natin dito. Ay, ayan. Lagyan na natin dito guys. Lagyan na natin ito. Sa git, may, sa gitna lang lagyan natin. Maano naman to, pwede naman hindi. Lagyan ko lang sa gitna konti. Yan, may mantika siya. Para may magkamantika siya guys. Yan. Ano naman siya, eh, madulas naman siya. Kaya gitna lang sa gitna lagyan natin, no. Kamayin ko na lang kasi wala akong brush. Pwede rin brush. Malinis kamay ko, tsaka akin lang, ako lang naman kakain. <laughs> Yan, konti lang dito lang sa gitna. Sa baba lang yan. Para hindi siya dumikit. Yan lang guys, yung natirang kanina na mantika, yan oh. Lagay ko lang konti, yan lang. Tapos, ilagay na natin sa ano. Wala tayong ano. Tawag nito. Maglagay tayo dito yung scoop natin. Scoop natin ha. Marami na yata to. Kunti lang. Parang madami na yata ano ko. Ayan. Puno na siya. Puno na yata to. <laughs> Pagkaalsa na to. Dapat konti lang pala. Ayan. Maliliit lang kasi ito guys. Ayan o, oh, maliit lang.
Hindi natin punuin kasi aalsa pa yan. Yan. Hanggang ganyan lang. Cute siya. Yan. Yan, ganyan lang. Kalahati. Yan. Lagay natin. Yan. Diba? Ah. Uh, dose to. dose piraso to. Yan. Eh. Yan. Pwede na yan. Yan. Tapos lagyan pa natin ng cheese. Diba? Yan. Yan guys. So, yan na guys lahat. Yan na. Yan. three, six, nine, dos ito. Tapos lagyan natin ng mga cheese sa ibabaw. Yan. Tama na to siya guys. Medyo ang iba, kunti lang lagay ko. Baka maalsa. Yan. Yan. Ang iba, kalahati lang siya guys. Dagdagan natin yung iba kasi parang konti. Yan. Para hindi siya mag-apaw. Hmm. Ganyan. So, okay na yan. Na ganyan. Meron pang konti. So, mamaya natin lagay yung iba. Unahin na natin yung ano, itong iba. Kasi hindi magkasya doon sa ano natin guys. Yan, lagyan natin yung cheese. Maliliit yung cheese. Hmm. Okay na yan. So, ayan na guys. Muna, yung iba, mamaya na. Ito parang kaunti na ito. Yan. So, lagyan natin yung cheese. So, ayan na lahat. Ayan. Diba? Ayan na guys. Ayan. Lagay natin. Tapos, meron pang ano. Yan, mamaya uli yan. Nagkalat pa. So, takpan muna natin. Yan. Takpan na natin. Yan, may meron pa akong natira guys. Naubusan ako ng molder. So, ito na. Ito yung dati yung ginagamit ko. Tapos ito yung apat. May anim pa. Pangalawang salang. Natin guys. Ah, diba? Wow! Ang ganda! O, diba? <laughs> So, ano, hinaala na, wala, wala, hindi ko pala lagyan ng isang cheese yung isa. Walang cheese. Lagyan ko ito mamaya. Ayan guys. So, luto na siya. Pag ano daw, pag wala nang masama, yan, luto na. Yan. O, luto na. Meron pa konti pala. Pag malinis, may konti pa siya guys. So, maya. So, yan guys. Buksan natin at luto na to. Charan! O, diba? Try natin uli. Yan, nilagyan ko na ng ano. Oh, malinis na guys. Oh, okay na siya. Luto na siya guys. Yan. Luto na to guys. Luto na. Ano na siya, hindi na siya basa. Ayan. So, hanguin na natin. Ang pangalawa guys, hinabol ko na. Hmm.
So, takpan natin. Yan, takpan natin. Ito na nga guys, sinango ko na. Yan. Tapos meron pang second batch, may anim pa doon. Kasi ito, ano lang to, two, four, six, eight. At three, six, eight nga, eight, eight piraso. May dalawa pang, may apat ng ganito. Tapos anim yun doon. So, mamaya uli yun. So, lagyan na natin dito guys. Madali lang naman to eh. Pag malamig, ganyanin mo lang oh. Oh, di ba? <laughs> Ang bilis lang oh. So, ayan. So na guys, pwede naman ano, eh, ganyan ko lang kanina, pwede naman kahit hindi mo nalagyan ng ano stick. Oh, na ano naman siya, natutumba. Kahit iganon mo lang. Kahit iganon mo lang siya, baka baka kasi maano matipak, matipak. Maano yung ano, oh. Kaya iganyan lang natin saglit. Hmm. Saglit lang naman siya na ano, na tatanggal. Maganda talaga pag may ano ka, no, molder. Ayan. Ba't ayaw? Ayun pala, hindi masyado na ano. Ayan. Pag kunting ano, ganyan lang, natatanggal naman agad. Oh. O, diba? Yung camera ko masyadong nawala na. Masyadong na ano. Ganyan mo lang guys. Oh. O, diba? Yan na. Maganda talaga pag may molders, no? Hmm, malinis ang iba. Dito ko lang nilagyan ng mantika, oil kasi konting oil. Hmm. Meron pa doon mamaya. Hmm. Ayan na guys. Pang walo piraso. Mamaya ko na to kainin guys. Dati nagawa ko walang baking. Pag walang baking talaga hindi alsa yung puto mo. Ayan. Pang kape na tayo. Kape-kape. So, ayan na guys. Lahat. Yung dose piraso. Mm, di ba? Kaya na tayo. Ayan na guys. Ang nagawa ko lahat-lahat talaga. Ayan oh. Ito yung nadagdag na dalawa. Dalawa oh. Malaki kasi siya. Malaki yung lagayan niya. Ito yung lagayan niya oh. Hinugasan ko na. Ito yung lagayan niya guys. Yan. <laughs> Ito yung dating ano ko. Uh, nilalagyan ko yung wala pang molder. So, ibabat muna natin dyan. So, yan guys. Ang nagawa sa isa't kalahating all-purpose flour. fourteen lahat siya. dose itong maliliit. Ito. Tapos, dalawang malaki. Ayan. Yan lang guys. Kain na tayo. Bigyan natin si Lola. Bigyan ko si Lola guys. So, tikman muna natin guys ha. Hindi pa ako nakatikim. Masarap to pang kape. Kung masarap ba. Mmm. Tamang-tama.
Tamang-tama. Tres, ano, hindi siya masyado matamis. Tatlong ano lang, kutsarang ano, spoon na sugar. Tama lang. Mga one fourth lang yata. Sarap sa kape, guys. Bigyan ko sa lola, guys. Kain na! Let's eat!